R M N Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal.
Kini sab si Doctor Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Splander Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Jane, hingkod ang pangidaron, may kaipon ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpakauaw sa ex sa amahan sa akong anak diha sa social media. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghitabo. <laughs> <laughs> Lingaw gyud aning ubang post sa Facebook, uy. Napay nagsigig TikTok ay bisag wa juy angay mo sayaw. Sige jud sayaw, uy. <laughs> Gabae. <laughs> Unya. <laughs> Hmm? Hayloon pa ta og pa-like bisag wa ta ganahi. Ahak ra. Ay, naunsa naman ning mga friends nako sa F B, uy. Napay akong classmate sa una ay. Hilumon man ta ni sa una. Pero karon, kanta-kanta naman sa Reels bisag yabag. <laughs> Kaya bisag nang laba, nag-reels. Ay, naunsa naman ning F B, uy. Mm. Ah, kini. Nindot ni nga quotes ay. Be such a beautiful soul that people crave your vibes. Kini lay akong i-share, bi. Di ko mo-share anang mga binuang. Mm. Okay, share. Mm, na. Na-share na nako. Ay, hala. Eh, patay nga akong linong agi ay. Nanimaho namang pagod, uy. Nalimtan na hinuon ako da. Eh, makabuang yun yung scroll-scroll ani F B, uy. Um, Lester, dali na. Kaon na. Maliit na kasi mong trabaho ron. Andam na ning lamisa. Pasensya ha kay nadukot ang akong kanon. Naliptan na ako sige na akong F B ganiha god. Pero okay raman hinuon ni.
Mana diha? Ganahan uroy mo anang F B F B. Ako pa diha, nag-away ba ya?
Mao bitaw. Pero malingaw raman sad kong mamasa anang ilang mga post, good. Basta ba, di lang ko manghilabot sa ilang mga away-away. Di ko makisawsaw sa ilang away ba? O, diri na oh, kaon na. Kay niya pa'y nanawag sa kong cellphone. Kaon na.
Isa man na?
Go yan man eh. Kadiyot ha. Kaon lang diha. Mm. Hello, Gaw.
Uy, asa naman ka?
Oh, deres ba? Good nga naman.
Nagunsa man ka? Wa na diay ka mag-F B? Nakashare pa man ka og mga quote sa F B good bag-o lang.
Oo, ganiha. Nag-F B ko ganiha. Pero karon nag-andam ko sa pamahaw ni Lester. Og mag-atiman sab ko ron sa among anak, uy. Nganom day lagi, uy.
Day, gaw, tanawan ng imong shared post ay. Kay naay nag-comment dito. Bastos man kaayo.
Ha? Kinsa man? Giunsa man pagbinastos nga kanindot atong quote nga akong i-share, ah?
Bako kakita kung kinsa. Basin kaila ka to. Basin to, mga F B friends to nimo ba? Basta kay bastos lagi oy, gibastos ka.
Unsa? Ah, sige, sige, be. Atong putlo ning atong panagsulti. Akong tan-awon ang giingon nimong pag pagbinastos sa akong gi-post. Ako katong i-share nako.
Okay. Okay, sige, sige. O, kalma lang ha. Ayaw pagbaos og violent comment reaction ha. Kay kinsa man gani na siya, pwede na nimo ikihagaw.
Ha? Hmm, abot man taon-taon ang kiha-kiha, uy.
Unsa man gyud na kabastos? Ay, sige na gaw eh. Kay ako sa nang tan-awon. Sige na, bye. Kinsa man gud ning giingon ni Gawdayan eh. Unsa man gyud gi-comment ani niya ha? Ah, dara. Dara ang akong shared post. Hmm. Kung ko kaila ani niya? Ang iyang comment. Bebe, kung basahon be. Crave sa imong kabigaon. Bisan kinsa lay imong laking gikadog kay bigaon man ka. Katol. Ha? Kinsa man siya nag-comment na kog sama ini?
Recorded by Splander Gaming.
Sa permero, wa ko makaila sa maong F B account nga nag-comment sa akong shared post. Hangtod nga nahibaw-an nako nga ang ex diay kini sa amahan sa akong anak ug migamit lang og laing account aron dili na ko mailhan nga siya. Unya,
Ano nakasiguro gud ka nga ako ng ex?
may nakasulti nako eh, siya na. Mong bantay lang gyud na siya nako ba?
Uy, uy, uy. Ay patakag tubay, ana ha? Basig nasayop lang na. Ug comment sa imong post.
Sayop ko taon. Di gani mi F B friend nga sa ato pa, gi-search gyud ko ana niya. Gi-stalk gyud niya ang unsa may akong gi-post.
Ayaw lagi dayon pag-react dayon. Basig dili na siya. Ikaw pa hinuoy, mapaslan niya ana.
Hmm, siya una-una comment sa akong gi-share nga post. Tubagon ko gyud siya, no?
Kay kay ngano lagi unsa man imong gi-post di ay?
Nag-share ko og post ba? Oh, post. Ay, nag-share ko og quote ba?
Oh.
Kanindot ra sa akong post, ah. Pang motivation. Kini gud, oh. Be such a beautiful soul that people crave your vibes. Wa pa mo ingon ni nag-comment sa ubos nga crave sa imong kabigaon, bisag kinsa lay imong laking tadog kay bigaon man ka, katol.
Ah, unsa? Ingon ana ang gi-comment?
Oh, awa gud oh. Mao ra man to nay unod sa akong post gud. Nganong mo simang man siya comment be?
Hmm. Di man ni si Bianca god.
Di lagi kay migamit man na siya laing account, dummy account.
Ah, ah, sa sa nagtubay uy. Di na si Bianca, di na si Bianca. Nasaag lang siguro na og comment niya sa imong F B.
Mm. Ay, dili, ay, dili. Replyan ko na iyang comment.
Huh? Unsa? Ug unsa man kuno imong i-reply?
Ta. Tan-awon tag unsay reply nimo sa akong reply sa imong comment sa akong post. Hm. Igo ka gyud adto. Si Dayan. Hello, Yan.
Iday, maldita ka ha? <laughs> Pero ganahan ko sa imong comment. Ganahan ko sa imong kamaldita. Nalingaw ko sa imong reply sa iyang comment. Pero dahil kita ka na ba sa iyang reply sa imo bang ang sa imo sang pag-reply niya? Ha? Kita ka?
Ay, wa pa. Kay mitawag man ka.
Di ba ang imong reply niya kay sige lang, at least wa ko biyai og laki, giunungan kog lalaki. Og nitubag sad sa imong reply niya, day. Niingon diri ay.
Hmm.
Kay mabasa man ako sa lain akong cellphone, no. Ingon niya ay, luoy lang ng lalaki nga niunong nimo. Kay wa na kaybaw, nga halos tanang kauban nimo sa work, nakahilabot nimo.
Unsa? Ha? Nga naman. May ebidensya siya nga mao na'y nahitabo nako.
Grabe gyud ang kasuyaan niya nimo, day. Kay ikaw ang giunungan ni Lester, ug siya gibiya ang Lester. Ex na lang siya.
Tabangi gud ko unsaon nga mapamatud-an nako, Debbie, nga siya gyud na ang ex ni Lester. Kay ikiha ko na siya.
Unsa?
Grabe na kaayo ang pagpakauwaw nako sa social media nga kuno bigaon ko, katol. Pero ang akong problema, kung unsaon nako sa pagpamatuod nga ang ex gyud ni sa amahan sa akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makakiha na ba ta karon bahin aning pagpakauwaw nato sa social media? Ginganlan man gud ko og bigaon, katol, daghag laki. Sa mi comment sa akong shared post, ikaduhang pangutana, nibaw-an nako nga ex sa amahan sa akong anak kining nagpakauwaw nako. Apan migamit lang nig laing F B account aron dili siya mailhan. Dummy account. Ma-trace ba gyud ni siya? Ikatulong pangutana, kung akong mapamatud-an nga ang ex gyud ni sa akong kaipon karon, pwede ba ni nako siyang makiha? Unsa may angay nako ikaso niya? Mapriso na ba ang mag-ingon ani sa social media? Ikaupat og katapusan, pwede ba sab nako siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw sa akong dungog sa social media? Kay napuno na gyud ko siyang pagpaghilabot nako, nga wa man unta ko manghilabot niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw guys, kami gihapon ni Doctor Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ay gyud ninyo dugaya, ipadadayon ang inyong suwat o ipada sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, kung unsaon nyo pagpadala inyong mga suwat diri namo, di gyud pwede. Wa gyud rason anong di na maabot diri namo. Naa lang gyud mi usa ka hangyo, di ba, Doc?
Yes, kumplituhan lang ang inyong address ug palihog i-address kadtong among gipahinganan a while ago unsaon sa pagpadala, ayaw sa among personal nga uh, Facebook account.
Yes. Facebook account. Kanang amo ang Facebook account para ra na nga magka ila-ila pod mo ba nga naapoy naong naay dagway ang tingog nga inyong mapaminaw.
<laughs>
Okay.
Yes.
Namang ko'y man unsa man ginaong aning Attorney Elaine, unsa man ginaong aning Doctor Rene, no?
Uh, mao gyud.
Aw, ang kang Doctor Rene Obra nga Facebook account kay Yes.
Kanang nay doktor ni Obra naka white blazer, no?
Correct. And Elaine Tantengco Bathan on uh, Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa X ug sa TikTok.
Oo.
And pwede gyud ninyo may mapaminaw sa atuang Facebook account pod sa atuang R M N D Y, D Y H P R M N Cebu nga Facebook account.
Yes, kay kadaghan ko makadawat og mga chat ba message sa tanin nga.
Mm. Yes.
Dok, palihog kog tubag ani mo ni laboratory result sa akong <laughs> akong ko nga if I will have to give in to your request, I will no longer be uh, following the protocol.
Oh, ala, mag-free reading. <laughs> Oh. Yes.
Uh, <laughs> uh,
So, ayaw lang sad, no? Kana mo lang yung hangyo pod is adto gyud mo mo pada sa uh, kini ang akong suliran official writers page or sa atuang email address. No, lain-lain man na siya, okay? And then kinsa may mga i-greet nato today?
okay. Yes, uh, but before that, ang atong makutlo nga patulunan kaadlaw ato ni, no?
Oh yes. Mm.
Uh, your greatest test will be how you handle people who mistreated you.
Ah, oo, tinuod yun.
<laughs>
No, pare-pare na sa tuwa last week pero mo gyud na nga diha mo gyud na makita test of character man na, Dok.
Mao gyud, no?
Kanang kung unsa man ka nagdumot ba ka, naka-move on ba ka, or wa na lang jud kay paki nila kay wa man ka na affected nila.
Mm.
Kung gimaltrato ka nila or wa sila nakabaws og maayo sa imuhang kaayo, aw pasagdi.
Mao gyud, no? Mao gyud, no?
O ayaw pagdumot. O mo na test of real character.
Mm. Bitaw, bitaw.
Mm. Diba? Kinsa may mga i-greet nato today, Doc?
Yes, uh, nakita na gyud ako tong dahil nag nagpag-greet sa mga taga taga Purok Tres, Barangay Alihos, Bato, Leyte, ila gyud ning gisuwat ato ni.
Nakaidalintan, oh. Mm.
So mga Sanuria family, si Henry, si Elvera, Lourdes, Romeo, Marites, Melinda, Emilio ug Rinaldo, mga Pilayo family, si Cecilia ug si Lexel, Abigail Rin og Juni Coco. Mayong pagpaminaw diha sa Barangay Alihos, Bato, Leyte. No, ug ni Barangay Captain na Dini Cinco Ilarcosa diha sa Kalanggaman ba nang inyong barangay diha?
Mm-mm.
Maayong pagpaminaw, mga T R C Boys, si Lopez, si Mamulang, si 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 Siban ug si Hiramis. Maayong pagpaminaw.
Also, I would like to greet Catherine May Relativo, si Solon Javier kang Epifania Canoy Kitoriano, and uh, also to ah uh, kisa pa ning mga nagnang greet na to ha kani si Burns Suico, also to Edimar Suelio Sendrijas siya. Hello and thank you kayo sa inyong padayon nga pag uh, paminaw ug pagsubaybay sa atuang programa. Also to Ma'am Imelda um Bar Barbarona, no? Hello kaayo. Thank you kay kay sige punig paminaw pod nato. Punto legal ta karong uh, adlaw, Doc, no?
Yes, attorney, ang atong sender si Jane, twenty-seven years old, wala niya gibutang iyang address, no?
Yes. Mm.
May kalib-in ni siya. Oh, no. Uh, may kaipon.
Nani siya o unya naapod ni siya kanang anak sa pero bulag na ni sila sa amahan atong oh nga gipakauwawan siya dito social media.
Kalib, may kalib-in, no? May, may usa ka anak. Oh, mao na nabati na to sa drama. Mao gyud, no?
Mm.
So, unang pangutana ni Jane, makakiha na ba ta karon bahin aning nagpakauwaw nato sa social media?
Yes. Mm.
Ginganlan man gud ko og bigaon, katol daghan og lalaki sa i-comment sa akong share post.
Pigaon. Oh, bati sad kaayo. Oh. Yes, no? So actually, yes, you can, no?
Makakiha na ba?
Kaning um, naman tay gitawag na cyber libel. Sa una, libel ra na siya, wherein ang kaso nga atong i, uh, pa, i, i, ipasaka batok ngadto sa usa ka tawo nga nagpakauwaw nato, naghugaw-hugaw sa ato ang dungog, nagmugna-mugna og storya pinaagi sa um, pagpagpanabi sa laing tawo or through print media.
Hmm.
Kay atong panahon na nga naang revised penal code, wa pa may internet.
Oh,
Pero of course, our laws will also evolve nga nakita nato nga gigamit na ang internet, labi na ang social media sa pagpanaot. Di na kinahanglan i-print newspaper, gamit na lang tag cellphone, mag-text baron ta, mag-form ta group chat, naas group chat, naas messenger, or naa sa social media sama aning nahitabo, no, nga um didto gyud ni komentaryo bati bigaon katol daghag uh, laki ngadto sa iyahang um own shared nga post nga ikaw may nagpost ato niya nagpost post siya ginato, yes, makapasaka gyud ta og cyber libel.
lalaki. Shared post. Oh.
It's still libel pero gigamit lang nimo or it is committed through the use of social media or the internet.
Okay.
Mm-mm.
Ikaduhang pangutana, nahibaw-an nako nga ex sa amahan sa akong anak kining nagpakauwaw nako.
Mm.
Apan nigamit lang laing Facebook account aron dili siya mailhan.
Yes.
Dummy account.
Mm.
Matrace ba gyud ni niya? Ni siya?
Yes, um, naa man gyud tay cybercrime nga office, no, sa ato ang P N P, naa pod ang ato ang uh, N B I, atong National Bureau of Investigation, wherein pwede gyud po na nato matrace kung kinsa na siya or through mga witnesses nato nga nakasuhito nga siya gyud na or nigamit gyud na siya siyang dummy account. Now, unsaon man nato pag-file kay kinahanglan man ka mo file didto complaint. You will have to take a screenshot. Kani timan gyud ninyo ha. I-screenshot na ninyo ang U R L, no, um sa sa kanang Facebook account mo na kanang um, meaning anang U R L kay uh, unsay meaning aning U R L kaning sa internet na to, no, nga Uniform Resource Locator, U R L mo na siya address, no, nga gigamit nato sa World Wide Web nya mo na ang link leading to that Facebook account.
Hmm.
I-screenshot na ninyo unya i-save. I-screenshot pud tong mga posts nga libelous pod nga makita ang U R L mismo kay mo na'y gamiton ngadto sa Cybercrime Laboratory para matrace kung kinsa ang tag-iya ana nga account. Mm.
Okay, so klaro ka itong gisulti ni Attorney Elaine Jane, ha?
Yes.
So ikatulong pangutana, kung akong mapamatud-an nga ang ex gyud ni sa akong kaipon, pwede ba nako siyang makiha?
Mm.
Unsa man say akong ikiha niya? Mapriso ba ang mag-iningon ani sa social media?
Yes, because kasong kriminal man na siya. So kung mapamatud-an gyud nga maski ang dili na ex, any person for that matter, no, mahibaw na to kinsa gyud na, mahimo gyud ninyo silang makiha for cyber libel. And because it is a criminal offense, ang found guilty gani gyud ug makonbikto gyud aw mapriso gyud, no? Uh, especially if ang kaso nga aw ang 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 penalty nga mapasaka will be higher than will be six years and one day, no? Although, um, what I'm saying is that although di man gani pod mapriso, um, kay makapiyansa, kay bailable naman pod yun nga offense.
Mm-hmm.
Bailable meaning to say samtang naghearing ta sa imuhang kaso, no? Um, mahimo kang makapiyansa. Pero ang kanang criminal record na to, mo gyud po na pinakalisod sa tanan kay nikuha nimo police record ug N B I, nakapatik man gyud na dinha nga naa kay giatubang nga kaso or nakonbikto ka. Okay?
Ken! Kenny!
Arita sa sunod na to nga pangutana, Doc.
Yeah, ikaw pa to katapos ang pangutana, pwede ba sab nako siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw sa akong dungog sa social media?
Mm.
Kay napuno na gyud ko sa iyang pagpaka, pagpanghilabot nako nga wala man unta ko manghilabot niya.
Yes, no? Kay ang kaning mukaso tag kriminal, duha man niya ka aspeto. Ang ato ang paglapas sa balaod ug pagbuhat sa gidili sa balaod, which is dili ta manaot, dili ta pwede uh, mo commit og kanang kaso nga gitawag na cyber libel, ug ang ato ang pagyatak sa pribado nga katungod sa usa ka tawo, meaning ang katong pagdaot nato sa Katungod sa usa ka tawo, like in your case, ang iyang pagpanaot nimo nga nawagtangan kag tug, nadaot ang imuhang dungog, nalain ka, nasakitan ka, naglagot ka, wa ka mahimutang, na anxious ka, those can be equated into kanang gitawag natog damages or a civil liability. So duha ang aspeto kung mo file tag criminal nga kaso, ang criminal aspect ug ang civil aspect. Ang civil aspect mao na akong pasabot nga pwede kang mangayo og ah, danyos sa ilahang pagpakauwaw nimo. So yes, pwede na nimo madungan, pwede po na nimong i-file separately, no? Kumukuha kag pribado nga abogado. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran, gikan sa R M N Production Center.
Radio mo nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat og maayong adlaw.
Daghang salamat!